Saglit lang po!
Ikalimang linggo na po ng ating Kuwaresma. Nalalapit na po tayo sa Semana Santa. Ang galing po ng ating pagbasa. Sabi ni Jeremias, yung batas ng Diyos na isulat sa puso ng tao. Kaninong puso na isulat ang batas niya? Kay Jesucristo. Ano ibig sabihin? Talagang isinaloob niya ang kalooban ng Diyos. Ginawa niyang kanya. Sa Ebanghelyo, isang, isang oras sabi niya, pwede bang hindi ako mag-suffer? Pero sabi niya, to you be the glory, ikaw po ang maging marangal. Dahil dito ang ikalawang pagbasa sabi, Son though he was, kahit siya yung anak, natuto siya na maging tunay na anak ng Diyos sa pagsubmit ng kanyang sarili sa kahirapan. Alam niyo, sabi ng Santo Papa, maghirap na tayo kasi hirap na hirap na ang kalikasan sa ating ginagawa. Mas mahirapan na lang tayo kaysa pahirapan natin ang ating mga anak.